Labis ang panghihinayang ng magulang ng 2 taong gulang na anak na babae matapos itong bawian ng buhay kasunod ng pagkalunod nito sa ilog sa Barangay Camada, Magpet, Cotabato, umaga noong Sabado. Batay sa impormasyong nakalap ng Radyo Bida, nasa tabing ilog lang ang bahay ng pamilya nang maligo ito kasama ang kanyang 5 taong gulang na pinsan. Mag-isa na lang bumalik ang pinsan ng bata at sinabing naanod ito sa ilog. Na-recover ang katawan ng bata na sumabit sa kawayan ilang minuto matapos itong anurin. Sinubukan pa itong dalhin sa Rural Health Unit ng bayan para iligtas, pero binawian din ng buhay kalaunan. Habang patay naman ang padre de pamilya habang sinasalba nito ang kanyang anak at pamangkin na inanod sa Rico River sa boundary ng Doles at Poblacion sa Magpet, Cotabato, umaga noong Sabado. Kinilala itong si Ronnie Castillo na taga-Poblacion na matuturing ng kanyang pamilya na isang bayani dahil sa ginawang pagsagip sa 13 taong gulang na anak at 14 anyos na pamangkin. Matapos maisalba ang dalawa ay biglang nabagok sa bato ang ulo ni Castillo, sanhi para nawalan ito ng malay. 10 minuto pa ang tinagal bago ito lumitaw na sinubukan pang i-revive at dalhin sa ospital, pero idineklara itong dead on arrival. Panawagan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng bayan na maging mapagmatyag sa pagbabantay sa mga bata, lalo na kung naliligo ito sa ilog. Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.